I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners, no? At yun mga ka-DIY, wag na natin patagalin. Ito, yung hub na to, nilinisan na natin yan, ayun, no, pinakintab natin dyan, pati yung kanyang magnet. At nilagyan na rin natin ng bagong grasa. Pero ang i-share ko sa inyo dito mga ka-DIY ay yung basic technique nung pagtetest ng ating hall sensor. Kasi tingin ko sira yung hall sensor nito. So set up na muna natin, no, na isang mabilis. Okay, ayan na, na-set up na natin mga ka-DIY. Ang i-check kasi natin dito yung kanyang hall sensor line. Okay, yung sensor line, ito yun. Yan, yung kanyang hall sensor line. Kasi itong tatlong matataba ay para sa phase wire. And then itong ating multi-tester, nakaset up na yan sa diode mode or kaya ohms. Okay? Ngayon, ang gagawin natin dyan, itong positive, and then ididikit lang natin dito sa positive. At itong negative ay mapapansin natin walang reading mga ka-DIY. Try natin sa green, wala, yellow, wala, blue, wala rin. Lilipat naman natin tong ating positive dito sa negative. Yan. And then try natin dito sa green. Ayun, may reading mga ka-DIY. Ayan, may reading siya 0.636. Ayan, tapos dito 0.636, 6.37. Okay lang yan. Pero dito sa positive, wala, ano? Yan, mapapansin natin mga ka-DIY, wala siya. So ngayon, ang isa agad ang nakikita ko kapag kaganyang walang reading dito sa kanyang main line o power line, yung positive, negative, possible may putol tong positive. So para malaman natin yan, didiretso tayo dito sa kanyang hall sensor. Ayan yung kanyang hall sensor mga ka-DIY. Yan. So ayan, susum natin ng konti. Ayan, mapapansin nyo, ayan yung kanyang hall sensor line. So positive, negative, and then yung blue, yellow, tsaka green. Ang gagawin naman natin dyan mga ka-DIY, zoom out natin ng konti. Iseset natin ang ating multi-tester sa buzzer mode or yung tinatawag na continuity. Yan. So ayan, ilalagay natin ng ganyan. So ibig sabihin niya mga ka-DIY, pag pinagdikit natin to, yun. So ibig sabihin may continuity. Okay? So ang gagawin natin dyan, kukunin natin tong red. Ito, yung red dito sa dulo ng wire, and then pupunta tayo diretso dito sa hall sensor. Ayan, yung positive hindi tumutunog mga ka-DIY. Ibig sabihin putol talaga yan. Try natin yung negative. Itong negative, ito naman, punta tayo sa negative dito sa hall sensor.
Ayan, nakita nyo. Ayun, tumunog, oh. Diba? Try natin itong blue, tapos blue dito. Meron, yellow, meron, and then yung green. Yan. So, ibig sabihin talaga, putol etong positive line dito sa hall sensor. Ayan, o, titingnan natin. Wala talaga, wala siyang reading. Ang problema dito mga ka-DIY, hahanapin mo ngayon kung saan yung may putol dito. Kasi possible, pwedeng ito kasi may bukas na kasi dito mga ka-DIY. Oh, ayan, oh. Nabuksan na kasi siya dito eh, no? So, ang gagawin natin dyan, dito natin gagamitin yung mga basic technique. Gagamit tayo nitong tinatawag na, yan, yung blade, no? Yung cutter blade, ito yung gagamitin natin. Ang gagawin natin dyan, lagay muna natin to. And then, yung dulo na ito mga ka-DIY, ayan, yung dulo na ito, lalagay yung positive lang ha, sa positive kasi tayo magko-concentrate. Ay, ilalagay natin yung positive. Ayan. Titignan natin kung dito siya putol. Dito sa linya na to. Ayan. Tapos, dito natin gagamitin yung cutter. So, ibig sabihin, nakakabit to rito, no? Yung isa nating probe dito sa positive line. And then, ang gagawin natin dyan, hihiwaan natin, pero hindi natin siya puputulin. Okay? So, hindi puputulin. Kumbaga, hihiwaan mo lang para ma-reach niya lang yung ano, yung wire sa loob. Dito, yung isa dito sa kanyang katawan. So, ibig sabihin mga ka-DIY, putol siya talaga magmula dito, no? Ayan. Walang tunog, yun. Ngayon, gagawin natin, pupunta naman ngayon tayo dito sa, ano, sa hall sensor mismo. Ayan. Ang gagawin natin dyan, i-clip natin to dyan. I-clip natin to. Yan, nakaklip yan. Kailangan maayos ang clip natin dyan para hindi matanggal. Yan, okay na yan. Hiwaan natin ulit, pero hindi natin didiretso mga ka-DIY, ha. Yan, naramdaman ko na. And then, yung ating negative, yung isang probe natin, didikit natin sa bakal. Ayan, napansin nyo? Ayun, ayun, tumunog, oh.
No!
Pansin nyo mga ka-DIY? Ayun. Ayun, oh, tumunog. So, nangangahulugan mga ka-DIY. So, ayan, nakita natin yung basic technique, no? Magmula rito, magmula dito sa hall sensor board, papunta dito sa wiring na to, hindi siya putol. Ibig sabihin, ang putol niyan, malamang nandirito. Hindi natin alam ngayon kung saan siya banda rito mga ka-DIY. Kaya ang gagawin natin dyan, hanap tayo dito, baka may bukas dito. Ito, to. So ito may bukas dito mga ka-DIY. Ang gagawin natin dyan, babalatan na natin ngayon ng konti.
No choice kasi tayo, kailangan natin yung balatan.
Okay. Para malitaw natin yung kanyang, malitaw natin yung mga wire. Yan. So, babalik na lang natin mamaya. So, dito meron ditong pula, yun, oh. Yung pula.
And then, try natin hugutin yung pula. Yun. Yan. Ayun mga ka-DIY. Putol pala. Ayan, nakita na natin yung putol. Nandito yung putol niya, oh. Ayan, putol siya dito mga ka-DIY. So, ibig sabihin, magmula rito, pabalik dito sa motor, okay. So, nandito yung putol niya. Mula rito, papunta dito sa dulo. Ayan, ang gagawin na lang natin dyan, pagdudugtungin na lang natin yan. Bibiyakin na lang natin yung kanyang putol nyo. Ayun, ito. Yung gagawin natin, hilahin lang natin ng bahagya yan. Yan natin kung kaya pa siyang hilahin. Kasi ang dami ng tama na ito mga ka-DIY, oh. Meron din siya dito, ayan oh. Para may mga bitak-bitak na yung kanyang mga wire. So, ididikit lang natin tong positive dito sa positive. So, gagawin ko na lang na isang mabilis. Okay, yan mga ka-DIY, natapos na rin natin. Babalutan na lang natin yan mamaya. Pero tetest muna natin kung tama yung ating hinala, okay? At yan, ipa-final test na natin mga ka-DIY. Nakaset ulit yan sa ohms or kaya diode mode. And then, eto na ulit yung ating linya, no? So, ilalagay ko lang tong positive dito sa positive. And then, punta muna tayo sa negative. Ayun, nagkaroon na siya ng reading mga ka-DIY. And then, yellow, yun, 1.4, green, 1.4, and then yung kanyang blue, 1.4. So, ibig sabihin mga ka-DIY, putol lang talaga yung red niya. At yun, na-trace na rin natin kung saan siya banda. Babalutan ko na lang yan. Kasi marami siya talagang bitak-bitak dito mga ka-DIY. Kung mapapansin nyo, ayan oh. So, babalutan na lang natin yan. At yun, hanggang doon lang. I hope meron kayong natutunan doon. Ito yung ginagamit natin na pagtitrace. Okay, sa paghahanap ng mga putol ng wiring. So, ito lang yung mga basic lang to, no? Yung iba, kanya-kanyang diskarte naman yan. So, ito lang yung ginagamit ko. Okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you.